Aries, ang Aries ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw. Ang himig ng kalikasan ay humihimok sa iyo na yakapin ang katahimikan sa gitna ng kaguluhan. Ang iyong likas na tapang ay kailangang balansehin ngayon ang kababang loob at pakikinig. Maaaring may mga sitwasyon kung saan ang paninindigan ay kailangang isantabi upang bigyang daan ang mas malalim na pag-unawa sa damdamin ng iba. Ang bawat kilos at salita mo ngayon ay may kapangyarihang mag-udyok o makasakit, kaya't piliin ang pagkilos na may kabutihan. Sa mga desisyong kailangang gawin, mas mainam ang paghimay sa bawat detalye kaysa sa pabigla-biglang pagtugon. Tandaan, may tinig ang katahimikan, at ang tunay na lakas ay nakikita sa kakayahang magpakumbaba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw. Ang daloy ng kalikasan ay tila bumubulong ng kahalagahan ng katapatan, sa sarili at sa iba. May mga damdaming kailangang ilabas, hindi upang humusga, kundi upang palayain ang loob. Ang iyong pasensya ay isang biyaya ngayon, ngunit maging mapanuri sa mga kilos at salitang ibinabato sa iyong direksyon. Sa mga usaping pampamilya at personal, makabubuting unahin ang bukas na komunikasyon kaysa pag-iwas. May lakas sa tahimik na pagmamasid, at sa maingat na pagpili kung kailan kikilos. Ang bawat desisyon mo ngayon ay may mas malawak na epekto kaysa inaakala mo, kaya't igalang ang bawat hakbang. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw. Ang ihip ng hangin ay tila naghahatid ng panibagong sigla sa iyong isipan, handa ka ng mag-eksperimento, magsaliksik, at tuklasin ang mga bagay na dati mong tinalikuran. Ang araw na ito ay nagdadala ng diwa, ng kalayaan, kalayaang magbago ng pananaw, magpakita ng bagong anyo ng sarili, at sumubok ng kakaibang direksyon.
Ngunit tandaan, habang umaakyat ang ideya, manatiling nakaapak sa lupa. Hindi lahat ng pagbabago ay kailangang madaliin. Sa gitna ng kaguluhan, ang kalmado mong kaisipan ang magiging gabay. Huwag matakot maging totoo, kahit pa hindi ito tugma sa inaasahan ng iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw. Tahimik ngunit matatag ang dumadaloy na enerhiya sa iyong araw. Hinahamon ka ng kalikasan na lumapit sa iyong core, ang puso mong marunong magmahal at magsakripisyo. Marahil ay may mga desisyong kailangan mong gawin ng hindi inaasahan, ngunit sa halip na matakot, piliin mong yakapin ang kabuuan ng pagkakataon. Ang katapatan sa sarili ang magiging gabay mo, huwag pilitin ang mga bagay na hindi tumutugma sa iyong puso. Ang iyong karunungan sa emosyon ay isang mahalagang sandata ngayon. Sa panahong tila walang kasiguraduhan, ang iyong katatagan ang magiging liwanag ng iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, ang Leo ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw. Ang liwanag ng araw ay tila nagsusulong sa iyo upang muling yakapin ang iyong likas na tapang at pagkamalikhain. Ngayong araw, bukas ang daan para maipamalas ang iyong kakayahang magbigay inspirasyon, hindi sa pamamagitan ng yabang, kundi sa kabutihang loob. May mga ideya kang kailangang ilabas, mga mungkahing matagal nang nakabaon sa isipan. Ito ang panahon upang ipakita ang iyong galing sa paraang makabuluhan. Ngunit mag-ingat sa labis na kumpiyansa, ang tunay na liwanag ay hindi kailangang ipagmalaki, ito ay kusa lamang nagniningning. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, ang Virgo ang galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw. Isang mahinahong sigla ang bumabalot sa iyo, na tila naghahain ng pagkakataon upang muling tingnan ang iyong mundo mula sa mas malalim na pananaw. Ang iyong likas na organisasyon ay mas lalong lalalim ngayon, kaya't gamitin ito upang ayusin hindi lamang ang mga gawain, kundi pati ang sarili mong damdamin.
Maaaring ang mga pahiwatig ay magmula sa hindi inaasahang lugar, isang tanong, isang alaala, o isang panaginip. Hayaan mong gumabay ang iyong intuition. Panahon ito ng pagbabalik loob at tahimik na pagbabalik tanaw. Minsan, ang tunay na paglago ay nangyayari sa katahimikan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra. Ang Libra, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay taglay ang katahimikan ng hangin ngunit may tibay ng paninindigan na tulad ng punong hindi matitinag ng unos. Sa trabaho, ito'y maingat sa mga salita at kilos, laging iniisip ang kapakanan ng nakararami. Hindi ito basta nagpapadala sa bugso ng damdamin, kundi marunong magtimpi upang mapanatili ang kaayusan. Sa tahanan, siya'y parang ilaw na nagbibigay gabay at aliw sa kanyang mga mahal sa buhay. Sa gitna ng pagod, inuuna niya ang kapahingahan ng katawan at isipan upang muling magtaglay ng lakas. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Ang Scorpio, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay parang alon na tahimik sa ibabaw ngunit malalim ang nilalaman. May katalinuhang hindi ipinagyayabang, bago kumilos, inuuna ang masusing pag-iisip. Hindi ito nakikipagtalo sa mga usaping walang kabuluhan, bagkus ay tahimik na umaalis upang mapanatili ang dignidad. Kapag napanatag ang kalooban, nagiging bukas at mapagmalasakit ito, lalo na sa mga taong mahalaga sa kanya. Sa pag-ibig, tapat at marunong umintindi. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Ang Sagittarius, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay may taglay na likas na talas ng isipan at matibay na paninindigan. Hindi ito basta nagsasalita ng walang saysay, lahat ng wika'y may laman at may bigat. Mapagmatsyag sa paligid, at laging isinasaalang-alang ang mga posibilidad bago gumawa ng hakbang. Mas nais nito ang katahimikan kaysa kaguluhan, kaya't mahusay itong nag-iisa sa paggawa. Sa salapi, matalino at masinop, hindi nagpapadala sa luho. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating, gawing laging maging maingat.
Capricorn. Ang Capricorn, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay parang bundok na hindi matitinag ng panahon, tahimik ngunit punong-puno ng lakas at paninindigan. Sa trabaho, hindi ito padalos-dalos at naniniwala sa kapangyarihan ng tiyaga at pagsisikap. Hindi ito sumasandig sa pabor o palakasan, kundi sa sariling lakas ng loob at kaalaman. Maingat sa bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga pinansyal na usapin. Sa tahanan, mapagkalinga at maaasahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Ang Aquarius, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay tila malamig na simoy ng hangin, mahinahon, mapagkumbaba, at mapag-isip. Hindi ito padalos-dalos, at laging pinagbubulay-bulayan ang bawat desisyon bago ito isagawa. Iniiwasan ang gulo, lalo na kung may kinalaman sa salapi o utang. May taglay na galing sa pagpaplano at hindi natitinag sa harap ng hamon. Sa bahay, ito'y ilaw na tahimik ngunit mapagmalasakit, laging nauuna ang kapakanan ng pamilya kaysa sarili. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Ang Pisces, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay maramdamin ngunit may matalas na pakiramdam sa paligid. Hindi ito madaling makisalamuha kapag abala sa trabaho, mas gusto nito ang tahimik na kapaligiran upang makapag-isip ng malalim. Sa pananalita, ito'y prangka at tapat, at ayaw sa pagkukunwari. May respeto sa sarili at hindi nagpapadala sa impluwensya ng iba. Sa loob ng tahanan, matipid ngunit mapag-alaga, lalo na sa kalusugan ng pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating, gawing laging maging maingat.